Iniulat ng Taipei Times na ang mga drone ng militar ng China ay nasa paligid ng perimeter ng Taiwan kasunod ng kamakailang mga pagsasanay ng Pilipinas at Japan. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Sinabi ng Institute for National Defense and Security Research Fellow na si Su Tzu-yun na malamang na isinagawa ng China ang mga maniobra na ito upang takutin ang mga Taiwanese. Inirerekomenda ng Democratic Progressive Party legislator na si Wang Tingyu na pahusayin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng bansa para maghanda pa laban sa mga banta ng China. Natagpuan ng Defense Ministry ang dalawang uri ng mga drone ng China na lumilipad sa paligid ng perimeter ng Taiwan noong nakaraang Sabado. Nagkataong 33 Chinese military aircraft at 12 Chinese warships ang umaandar sa loob at malapit sa Taiwan Strait sa panahon ng drone maneuvers. Sinabi din ni Su Tzu-yun na malamang na nagpadala ang China ng mga drone para magpakita ng pagtutol laban sa mga bansang nagpapatibay ng mga alyansa. Sa particular, ang mga drone ay malamang na isang pagpapakita ng pagsuway sa 2+2 talks ng US sa India at Australia. Nagbahagi ang Interesting Engineering ng isa pang pagsusuri mula kay Song Zhongping, isang komentarista ng militar at dating instructor ng PLA. Sinabi ni Zhongping na ang mga drone ng militar ng China ay malamang na nagsasagawa ng isang reconnaissance mission sa joint drill ng Japan at Pilipinas na naganap noong August 2, 2024. Ang mga drone ng militar ng China ay maaaring nangongolekta ng mga electronic spectrum signal at impormasyon sa mga kalapit na armas at sasakyang panghimpapawid. Sa kabilang banda, sinabi ng South China Morning Post na ito ay mga nakagawiang pagpatrol ng People's Liberation Army. Itinuturing ng Beijing ang airspace bilang sarili nito dahil naniniwala itong bahagi ng China ang Taiwan. Lahat na lang talaga ay inaangkin ng China. Sinabi ni Colin Koh, isang senior fellow sa S. Rajaratnam School of International Studies ng Singapore, na ang mga drone patrol ay hindi lamang pure surveillance. Malamang na nilalayon ang mga ito para sa pagsusuri sa magiging tugon ng Taiwan at malaman ang kakayahan nito sa maraming banta mula sa iba't ibang direksyon. Ano ang masasabi nyo tungkol dito, mga kamix? I-comment nyo na yan.
Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga kamix, sa susunod na video na ulit.